Wow! Panalo sina Joseph sa kanilang laban sa street dancing competition. Siyempre, ganun talagang kaibigan. Kapag nakakaangat, kapag nagiging successful, dapat ang attitude natin positive, very welcoming. Proud ako sa aking kaibigan dahil nanalo sila. Dapat ganun. Ang dami na agad sinabi. Okay! Ang isa nakakatuwa ngayon sa Facebook ay yung picture mo, pwedeng kumita ng mas malaki pa sa pinaghirapan mong vlogs.
Para masasabi mo?
Okay, so yun. Nakaraos. Nakita rin natin pinagpaguran nila. So good luck, Joseph.
Hello, thank you.
Good luck sa inyo!
Ang daming jaya. Good luck.
Good luck sa inyo! Hi, vlog! Hey! <laughs>
Ay, ano? Robatology! Robatology!
Oh. <laughs>
Robatology, YouTube at Facebook. Robatology. Good luck sa inyo! Good luck! Okay, so yun. Hindi tayo sure kung anong kalalabasan. And, uh, eto pala, thirty percent ng overall score. So sana, mas magaling pa yung performance nila mamaya. So, syempre, nag-wish tayo ng good luck na Joseph. Maraming salamat yung pagsama. Medyo napagod tayo, pero masaya! Okay, so manalo si na Joseph. And uh, nagka-chat na kami. Parang bibigyan yata sila ng bonus. Ganun naman talaga eh. Talaga naman talaga dapat. Alam ko kung hindi naman kalakihan ng budget. Hindi ko alam kung Magkano ang bayaran nila. Pero ang mahalaga is yun. Meron silang uh, makukuha pa more. Ang hirap din naman kasi magturo. Ngayon, ang dami kong ine-edit na <clears throat> mga vlogs. Tapos yung iba na medyo uh, maraming clips, gumagawa ko ng reels. Oo. Para sa mga, para sa kaalaman pala ng lahat. Meron po tayong Instagram at meron din tayong TikTok. Ayun. Bukod sa Facebook at YouTube. At meron din tayong pageant channel na bagamat bihira akong mabisita ngayon, ay muli tayo magbabalik dahil Miss Universe season na naman. Nabalik tayo doon sa sinasabi ko kaninang reels. Eh bakit naman tayo magre-reels pa? Eh konti lang naman palang kinikita dito. Okay, so panindigan natin. Bakit natin nat- nasabing maliit ang kinikita? Or bakit ganun lang kalaki yung makita dito? Eh, based on personal experience. Alam niyo ba, excuse me, wag lang tayong ano, wag lang tayong tumutok sa reels. Tumutok na lang tayo, tumutok tayo sa pangkalahatan pagdating sa Facebook earnings. Ang ingay na naman. Diyos ko, weekend na weekend ang ingay. Ang dami nada. Doon muna tayo sa vlogs. Alam niyo ba na kung magpo-full vloggerist din lang kayo or content creator, ay mag-focus kayo sa YouTube. Kasi mas malaking hindi hamak ang pwede mong kitain sa YouTube kaysa sa Facebook. Base sa aking personal na karanasan. Don't get me wrong. Nagkaroon tayo ng vlog na isang vlog na kumita tayo ng ninety-nine thousand pesos. Pero that's uh, twenty-five, twenty-three to twenty-five minutes. And uh, yun, malakas because we talked about uh, a showbiz personality. Ang views nun sa Facebook, I think three million. Mag-iiba yan kung ang length ng iyong vlog ay mga two to five minutes lang. Based on personal experience din. Because meron tayong nag two million views, yung nag-viral na Lugaw Man, yung kumakanta siya habang titinda ng lugaw. Remember that? Sino nakapanood niyan? Yun ay a little less than three minutes. Alam niyo kung magkano kinita nun? Ang laki. <laughs> seventy dollars. <laughs> So, mga three five lang. two million views. And then, tinignan ko ulit kanina, ano na, tumaas na siya. eighty something dollars na. So, ni hindi umabot ng one hundred dollars ang two million views na three minute video. Kaya ako nasabing mas okay sa YouTube kasi po ay yung aking mga twenty-five thousand dito sa twenty-five thousand views dito sa Facebook. Malaki na yun sa YouTube. Oo, kasi one example is yung isa kong latest na nag forty thousand views sa YouTube. Yun ay umabot ng almost ten thousand pesos. Hindi ka makaka ten thousand pesos sa forty thousand views sa YouTube, sa Facebook. Nagkabuhol-buhol na tuloy sa Facebook. Correct me if I'm wrong, baka may mga nakara... Siyempre, hindi naman ito sa lahat. Diba? Ito sa akin lang. Maybe sa iba yung forty thousand kumita ng ganon. Eh di, Maganda. Pero, yun na nga, sa aking sarili pinagdaanan ay sa mga forty thousand, fifty thousand, eighty thousand views sa Facebook, hindi umabot ng ganun. Hindi umabot ng sampung libong piso. The point is, kung hindi kumikita ng maayos o maganda ang mga twenty thousand, forty thousand something na views, na vlogs, full vlogs, eh ano pang kayang kitain ng reels na thirty seconds lang or one minute? Ang ngayon, ano na eh, one minute and a half, if I'm not mistaken. Magkano pa? Eh di ba nabugbog tayo? Siguro mga ano, mga eight months ago, na narindi rin, na narinding, narindi na tayo sa kakukuda ng mga, ng mga real vloggers. Should I say real vloggers or content creators sa Reels? Na, wow, Diyos ko, ganito lang kinita ko. Wow, sige, mag-reels na rin kayo. Wow, may pasayaw sa'yo para paturo-turo pa, di ba? Wow, one point two million views, mga ganun-ganon. Nawala na yung mga yon. Di ba? Parang siguro kung meron man at konti na lang natitira ng kumukuda tungkol sa kanilang pagmamalaki sa kanilang earnings o sa kanilang high anticipation, nakikita sila ng malaki o yayaman. Parang nawala na silang parang bula. I don't know kung may yumaman o kumikita ng daang libo sa Reels. I mean, siguro posible kung million-million tapos sarili mo pa yung music or wala kang ginagamit na music. Tapos talagang ten million views or five million views bawat reel mo. Siguro posible. Pero kung sa mga pangkaraniwan lang natin na may mga views na ten thousand, twenty thousand, or sabihin na nga natin na five hundred thousand to one million, I doubt nakikita ka ng daang libo monthly kung reels lang talagang tutumbukin mo. That's why I'm encouraging everyone to do vlogs. Yung full vlogs, yung, yung mahaba ang content sa eight minutes pataas, na talagang pinag-isipan, may mga shoot-shoot, may budget na konti. Yung hindi yung... Kasi yung iba ngayon, pag sinabi mong, ano ba naman yan? Ganito lang, ganyan lang. Eh, content nga lang po yan. Eh, nga lang nila. Na parang, okay, basta mga ganun lang, content na yun. Kasi nga content lang. Hindi pwede yun. Although, may mga sayaw-sayaw din tayo, ay wala man tayong sinasabihin na content lang ito or ganun lang. Wala. Kasi ang target talaga natin, ewan ko sa inyo, pero ang target ko talaga, kumita because wala na ako ibang pinagkukunan so far, kundi sa ano lang, sa social media. And kaya hindi ko maiwan talaga. Although talaga kung paramihan ng views, sa Facebook ah. Kasi may share ng mga kamag-anak mo, kaibigan mo, mas madaling mag-viral sa Facebook. Because nandito na tayong lahat. Nandito na yung pagpapakita natin ang ating mga daily routines. Sa photos, hindi lang sa videos, pati sa photos. Di ba ga? Dito tayo naglilink sa mga share na kinakiliwan nating panoorin. Mga ganun. Pero hindi ko iniiwan ng YouTube dun nga sa kadahilanan na ang target ko talaga is kumita. This is not just for fun to me. This is not just something na okay, so magpa-vlog na lang ako din eh, and then ipopost ko mamaya na wala nang editan, lalakad lang ako ng lakad, kwento lang ako ng kwento.
So, hindi ko, hindi ako nag-take ng risk sa ganun. So, kung nagba-vlog talaga ako, eh, di dito ang ginagamit ko itong ating pangmalakasang camera. And then, meron tayong mga lesson na ini-inject. Kung may nakukuha kayo or wala, bahala kayo. And then, nagbibigay tayo ng, hindi ko alam kung may relevance sa iba, pero yun na nga, may, may, may relevance sa may katuturan. Nagba-vlog tayo ng hindi lang, ng walang, walang temang iniikutan, kundi bara-bara na lang, hindi meron. Yung mga ganun. Ewan, basta gumagawa tayo ng content na hindi lamang bara-bara, kundi sinisigurado natin na kung hindi man maka-enjoy, ay makakairita sa ibang <laughs> viewers. <laughs> Ang mahalaga, may essence, may lesson, may kabuuan. Yung hindi watak-watak, kundi may solidong pinupuntahan. Na kung anong gusto mong palabasin sa umpisa, yun pa rin hanggang sa katapusan. Although minsan nag-inject tayo ng dalawa o tatlong topics, eh, napapagtagumpayan pa rin naman natin, I think so. Yung ganun. So, YouTube talaga tayo uh, because this is bread and butter for me now. Yun. Kaya manood naman kayo, oy. <laughs> At ang tayo naman, at huwag pala, hindi man pwede manood lang kayo. Kailangan siyempre manonood kayo ng ads. So, yun talaga yung ano, barometer ng kung paano ka kikita o yung standard kung paano ka kikita. fifty-five forty-five nga ang ano, di ba? Hirap na hirap ka, may budget ka, halos wala ka ng pera, may ano mo lang sa vlogs mo for the past week, panggasolina pa and everything sa driver mo pa and everything, pagkain niyo pa. Tapos forty-five percent lang. Ah, fifty-five percent lang. Okay, mas malaki siyempre naman dapat. Pero dapat mas malaki pa, no? Mga seventy-five twenty-five lang dapat ang hatian. <laughs> So, ganun pa ang hatian sa YouTube. Sa Facebook, I think ganun din. So, fifty-five percent, fifty-five percent sa creator, sa content creator, and forty-five percent sa YouTube or yun nga sa Facebook. Now, eto na, naghuhumindig na katotohanan kung magkano ba kinikita niyan sa Reels na talagang iba yung naluluka-luka na. Eto. Eto yung mga examples. Pabarya-barya lang po. Diba halos hindi pa maka one dollar. Yung iba ay ang daming views, mga point fifteen cents lang, point fifty cents, mga ganun lang. Talagang sentabuhan lang talaga ang kita sa ano. Maliban na nga lang kung milyon, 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 milyon ang views mo. Diba? Siguro. Pero kung ganyan na lang, naglalaro lang sa one thousand, one five, ay di lalo na yan. Eh ako nga may mga, di ba, pangmalakasan na rin yung iba ko na reels sa pangkaraniwang content creators, di ba? Na meron tayong thirty thousand.
Ang ating live, naglalaro ng di ba thirty mil na hanggang eighty mil. Meron pa nga tayong live na dalawang daang libo. So, pang, kumbaga, malak-, mas malakas tayo sa live kaysa sa mga vlog sa Facebook because understandably, napapanood na sa YouTube bago ko dalhin sa Facebook. Di ba yung iba kasi talagang Facebook na lang ang ginagawa. Tayo kasi dalawang platforms. May TikTok pa, <laughs> di ba? Sa TikTok basically, hindi po tayo kumikita. Pwede, magtitinda na nga tayo. Ay, may mga <clears throat> may mga invitations na nga tayo na uh, ibenta ko yung kanilang goods. And then may share, mga ganun. Pero, syempre, pinag-iisipin natin ng bonggang-bongga kasi ayoko naman magbenta ng isang bagay na hindi ko maintindihan at parang ayoko <laughs> din, di ba? So, eto. Ang isang nakakatuwa ngayon sa Facebook ay yung picture mo, pwedeng kumita ng mas malaki pa sa pinaghirapan mong vlogs. Ay nako. Meron akong picture na umabot ng thirteen dollars. Yung pinapili ko ang manunood, ang, ang aking taga-subaybay, kung ano yung susuotin ko, yung pink o yung red. And then mas malaki pa, I think fourteen dollars. Yung kinita ko sa picture ng parang paalam kuya. Ayun. Ito po tinatawag na bonus performance or performance bonus. Ayun. So, tapos yung mga vlogs ko, kumikita lang ng ten thousand views na, pero kumikita lang ng point twenty cents. Yung gano'n, alam mo yun, point twenty dollars, point twenty-five dollars, mga gano'n lang. <laughs> So, tingnan natin ang mga ito. Charang! Ayan. So, meron na kayong konkretong idea sa kung ano yung posible. Kung ano yung posible nyong kitain sa Facebook. Sa Reels, sa performance bonus, at sa mga vlogs, sa mga links. Yun. Pati nga yung text, yung sulat lang na, na, basta yung ano lang, yung text lang. Alam niyo yung sinasabi ko? Kagaya nito.
Ayan, pwede rin kumita yan ng, diba? two dollars, three dollars. Pwede. So marami ng paraan ngayon para mag, ano, para bigyan ka ng ways na kumita sa Facebook. Kaya nga lang, hindi ganun ang kalaki. So kung milyon-milyon ang views mo, at malakasan ka ng vlogger sa kahit paano gawin mo at mangulangot ka na lamang, eh, billion pa rin manonood, ay napakaswerte. Pero tayo, hirap na hirap tayo. Ay, ako actually, I've experienced it. Yung million-million, daan libo, bawat vlog, naranasan ko na yan. I've been there, I've done that. Pero, yun na nga, may mga bagong sumusulpot at na ano, na, dapat nating suportahan. Ganun lang talaga, it's a cycle. At kung patuloy tayong lumalaban, may nanonood pa rin sa ating solido, aba, pasalamat tayo. Because hindi pa rin tayo nagpapakabog. Pero ganun nga, may mga bagong iidolohin at dapat welcome sa puso natin yan. Para walang pain. Diba? Para uh, smooth lang. Diba? So maraming salamat sa patuloy na nanonood sa atin. Maraming salamat sa iyo. O, diba? So abangan ninyo yan. Baka makikita natin si Joseph sa araw. I-congratulate natin ng personal. And uh, feel ko ay magpapa, diba? Magpapa-asbok dahil sa bonus na matatanggap nila. Kung matutuloy yung bonus na nabanggit niya. So thank you very much, it's friend Robato sa nga good ko sa sa buhay natin Pinoy sa masulog ng world. Robatology pa more and more and more. Go lang ng go.